Gusto mo bang magkaroon ng bagong skill na pwedeng gawing negosyo o trabaho? Aba, eto na ang pagkakataon mo. Ang Center for Competence and Skills Development Incorporated, katuwang ang TESDA at ang lokal na pamahalaang bayan ng Pulilan ay nag-aalok ng libreng training para sa Shielded Metal Arc Welding N C one and N C two. Oo, libre! At bukas ito para sa lahat ng residente ng Pulilan, edad labing walo hanggang animnapung taong gulang, kahit wala kang high school diploma. Ang training tatagal lang ng tatlumpu't pitong araw. At kapag natapos mo, makakatanggap ka ng N C one and N C two certification. Kasama nito ang kompletong toolkit para makapagsimula ng sarili mong welding business. At may daily allowance ka pa na ibibigay ng TESDA sa pagtatapos ng training. Panalo, di ba? Pero teka,
Limitado lang ito sa dalawampu't limang slots.
kaya kung seryoso kang matuto, kailangan mong mangako na tatapusin mo ang buong kurso kapag napili ka. Ang kailangan mo lang gawin, sagutan ang application form, magdala ng apat na piraso ng passport size photo at isang piraso ng one by one picture. Isumite ito sa Office of the Vice Mayor.
Hanggang Nobyembre seventeen lang maaaring magpasa.
At yun lang, tapos na. Pulilenyo, ito na ang oras para mag-level up. Huwag palampasin ang libreng oportunidad na magbukas ng pinto para sa mas magandang kinabukasan. Tandaan, ang kinabukasan hinahasa. Parang welding, mas matibay kapag pinag-aralan. Shielded Metal Arc Welding N C one and N C two Training. Pulilenyo, simulan na ang hakbang sa kinabukasan. Ngayon na!